Akala namin okay pa. Malamig pa nga yung hangin ni Kiki kahit pa tirik yung araw at walang tint.
Malamig siya kapag gabi. Talagang malamig.
Pero unti-unti, may napansin kami.
Ito nga lang may lamig. Ito wala talaga, oh.
Hanggang sa isang araw, nasta kami sa traffic. Pawis na pawis.
Papawisan na.
Ano nga ba ang nangyari sa aircon ni Kiki? May sira na ba o may kulang lang? Sinubukan naming hanapan ng solusyon. Nagpa-check, nagpa-freon, at syempre nagpatinting kami.
Ito yung clear view, light dark.
Ito ang real life kwento ng struggles namin kasama si Kiki at paano namin unti-unting nabalik ang lamig.
Pag ganitong tirik ang araw, mainit. Kasi wala pa kaming tint. Wala pang tint. Diretso yung pasok ng init dito sa loob. Pero ganoon din naman sa kotse, di ba? Kasi may sedan din kami. Pag sa sedan, ganun din. Pag tirik talaga yung araw, kahit may tint ang init sa loob. Eh, ito, mas malawag pa to. Pinapalamig niya hanggang likod. Buti may electric fan dito, kahit papaano malamig. Malamig siya kapag gabi. Talagang malamig, lalo pag nandun ka sa harap. Giginawin ka talaga eh, kasi tapat sa'yo yung, kahit hindi nga nakatapat sa'yo yung aircon eh. Ako giniginaw dun sa harap. Turo ko ng turo, hindi mo nakikita. Lalo na kung nababad to sa initan. Sigurado. Hirap na hirap tong mapalamig. Yung init. Ganon din kaya yung ibang mga sedan. Ha?
Tagal ko nang hindi nagsesedan.
Hindi, may sedan tayo eh. Kakasedan nyo nga lang. Kakasedan lang natin nung nakaraan.
Old model kasi yun.
Yun ang old model.
Ewan ko lang sa mga bago.
At ayun na nga, bigla nang nawala ng lamig ang aircon.
Ayun o, nagpapaypay siya.
I-swap natin si Pros.
Na nainitan.
Kahit yung second hand na ano, Grandia.
Pawis ko.
Ayun o, tirik na tirik yung araw.
Hanap tayo. Anak, hanap ka.
Walang tintanhan.
Tapos ayun o, wala pa kaming tint. <laughs> Yung araw, pasok na pasok.
Kasi pwede rin kargahin yung mga pamimili ng pyesa eh.
<laughs> Marami nagsasunbathing.
Umikot na yon.
Ayun, umikot. Umikot daw yung ano, yung truck.
Ay, shucks! Ang init gawa ng araw. Ganito rin ba kayo kay Cloud nun sa sedan?
Oo.
Ganito rin kainit?
Hindi naman. Kalahati dito.
Kasi tinted si ano eh.
Next ano pa, next week pa kami magpapatint.
Eh kasi kahit yung papano tinted, ito wala talagang diretsahan ng pasok ng init.
Init na init na sila, pinagpapawisan na.
Eh talagang sobrang init eh.
Check mo yung likod ko.
Sana ng pawis.
Mama, sleep na ako.
Penitensya sa init.
Sa penitensya daw sa init. Heavy traffic!
Naka-jacket pa.
Malamig. Go.
Pawis na yung ulo.
Look at your face, it's so red. Red. Red yung mukha mo. Ayan, mag-video ka dyan. It's recording. So, hi guys.
Buti na lang, automatic yung air, aircon ni Kaiden. Eh. Sumusunod yung electric fan ni Kaiden.
So, hi guys. Welcome to our vlog.
Welcome to my vlog!
Oh, hello. Yung ilong, basang-basa ng pawis. Tsura niya.
Aba, no? Ba't nagiging
Ba't nakawalk? Ba't nakawalk? Ay, ba't nakaano siya? Nakabukas na yung bintana natin. Bintana. Para makasingaw yung init. Grabe talaga pag ganitong traffic. Pasok na pasok yung init, oh. Init yan dito, ang hapdi.
Box siya doon, tapos apat na hose.
Mm-hmm.
Papunta sa, papunta sa tigigisa nito.
Apat na yan.
Oo.
Saan nakalagay ang air filter niya?
Nandito, sa likod nito.
Sa, ah, sa likod niya.
Mm. Pero ano na rin yung modified, halos sira din. Wala na siyang top eh. Talagang open lang siya. Tapos nakapatong lang doon yung ano, yung filter.
Mm-hmm.
Yung iba sa, yung sa ibang araw, wala nang ano eh, air filter na nilalagay eh.
Ah, re- rekta na?
Oo.
Ah.
Rekta blower na. Ah, yung, yung, yung sa fan, fan niya, oo.
Diretso evaporator? Ah, sa pa niya.
At least ito meron. I mean, may space pa siya.
Mm-hmm.
Yun nga lang, ano siya, uh, di ba yung iba may aircon, ano, may filter slot.
Oo.
Yung sa kanya, tapyas na yun. O, kumbaga parang nakapatong na lang talaga siya doon, oo.
Nakapatong lang. Ah, pero nag-automatic ang aircon kaya nito?
Um, nag-on off yung ano, compressor.
Yung compressor?
Mm.
Ah, okay.
Pero di ba nakakasira yun na parang ano, parang on off on off maya't maya?
Hindi, okay, mas okay yun.
Ganun talaga siya.
Mm.
Kasi kako baka kasi wala na nga kasi control eh. Kumbaga naka-maximum siya lagi.
Mm.
Pero dati may lamig.
Dati, nung una.
I mean, ano, una lang.
Nung una lang.
I mean, hindi ko ma kasi nakakapayan eh. Dito lang ako lagi.
Dati nga nila, dati nilalamig ako.
Nakaganyan lang ako dyan eh.
Ito nga lang may lamig. Ito wala talaga, oh.
Pag uwi sa bahay, try mo ano, yung condenser doon, habang naandar, kahit nakatigil ka, di ba?
Hmm.
Di buksan mo yung aircon. Spray mo ng tubig.
Okay.
Kung lalamig siya.
Ah.
Spray mo ng tubig.
Hmm. Baka kulang sa ano?
Ha?
Kulang, kulang sa palamig. Hindi, hindi masyadong mapalamig yung condenser.
Oo. Hindi mapalamig. Baka kasi mahina yung pan.
Oo.
Hindi niya kayang i ano yung ano. Pero nalamig kasi. Problema dito.
Dito wala.
To, mala- pero to hilaw pa na konti eh kung sagad na to eh. Pero dapat yun talaga wala.
Mamaya mainit tayo niya. Pag ito galing sa bilad na, hirap na palamigin ito.
Mm-hmm. Ito okay to talaga eh. Lamig talaga to eh.
Akala namin maarte lang kami sa init. Actually, mainit talaga eh. Yung tipong para kang nasa loob ng pugon, tas kulob na kulob yung init. Ganun yung pakiramdam nung na-stuck kami sa traffic. Yun pala, si Kiki, may leak sa pipe. Kaya unti-unting nawawala yung lamig. Buti na lang, pina-check namin.
So may papalitan daw dito kasi nagli-leak. May lamig na ngayon yung aircon. Pero sabi ni Kuya may papalitan daw eh. So kailangan pa rin namin bumalik para lang dun sa pyesa na kailangan palitan para mapanatiling malamig ang ating aircon.
Okay lang ba kayo mag, ano, mag, mag-video dito? Mag-vlog kami. Subscribe na rin kayo.
<laughs>
Ano?
Next stop, dito sa High Grounds Car Accessories. Dito lang yan sa Silang, Cavite.
Papalagyan na natin ng tint ang ating minivan. Ganito yung itsura niya kapag walang tint. Ba? Clear na clear. Pero from second row, iba na yan eh. Parang medyo tinted. May pagka-smoke yung glass.
Ito yung clear blue, light dark, medium, tsaka super dark. Yun.
Okay. Tapos,
Iba pa yung dark sa super dark. I mean, wala nang, wala nang C X K.
Ay, yellow po yun. Yellow.
Okay. Ayun na yung pangalan niya talaga, super dark.
di, tignan mo dito yung kanyang ano.
Eh, hindi, edit kasi ito eh.
Ha?
Edit. Yung mas mahal to eh. Hindi, pero yun nga. Ang sinabi nga rin ni Kuya, kung gusto mong ihabol is medium to, tapos light dark doon. Ayun nga, makakompromise yung sa init.
Ang init ka kasi.
Mm.
Okay lang naman natin hindi mahabol. Sanay na.
Huwag na natin habulin. Mm.
Sanay na naman tayo hindi pantay yung <laughs> kulay na.
So, ano nga lang, medium, tapos super dark.
Oo, medium, super dark.
Pati, pati yung pinakalikod. Pati yung pinakalikod.
Ikaw. Ah.
Makikita, makakita pa rin naman tayo sa likod.
Talagang ano?
Sige ko kuya, gano'n lang. Uh, medium, medium, tsaka itong first row. Tapos the rest, super dark na.
Super dark po. Premium sir, sir.
Premium lang, wala pa. Wala pa, wala pa pang eight.
Sige ba?
Magkano ang difference?
Ah, pag kumupas po, halimbawa sa loob ng five years, ah, papalitan po.
Hmm. Yung nag-fade, parang gano'n, nag-fade.
Yes po. Pag naging clear na, yung halimbawa black, naging clear siya.
Hmm. Eh, paano yung sa ano? Pati kasama ba yung sa ano, yung sa mga rejection, parang pag bumaba na yung, parang
Ah,
Heat
kunya, na-feel,
masusukat naman po yun.
rejection.
ah, pag kunya, na-feel namin parang ang init na ngayon.
Oo, apo. Masusukat naman po siya.
Kuya, sana yung ano, yung X-film na word hindi tatapat dito sa view.
Ah, nabubura naman po yun.
Ah, nabubura.
Ano ba? Pala?
Ah, nabubura. Burahin mo yung...
Paano burahin?
Alcohol lang po.
Ah, kasi yung sa isa namin, pick up, nakaharang dito
Nakaharang sa gitna.
Ah, nabubura po yun.
eh. <laughs> Dito talaga sa gitna eh.
Mamaya po pwede po natin tanggalin.
Okay.
Tapos kuya dito, i-overlap niyo naman siya, no?
Agad dyan lang po yung tip natin, sir.
Ah, hanggang dito lang ako.
Iyo.
I-overlap lang dito sa black.
Hindi siya nakaka-apekto yung tint sa R B S.
Hindi, guguhitan daw talaga.
Nakita nyo ba yung difference? Diba? Mas clear to. Ito. Dark na agad, kahit wala pang tint.
Five feet.
six five. Premium series lang.
Kasi ano rin eh. Oh, two five din yung difference.
Eh, pang S U V and M P V.
Nag, ano na sila, nag-inspection sila na working yung mga bagay-bagay.
Name po, tapos contact number. Tapos signature.
So, tawag
Ay, ito po.
Ah,
Checking sila kung may mga gas-gas or anything yung sasakyan.
madark na rin pala tong likod, no?
Kaya nga. Check mo ang ano, heat rejection.
Kasi yung dark ito, may ano na, smoke, smoke na yung glass, smoke na yung glass, smoke glass.
Oo.
So, kailangan magda-dark siya. <laughs> Itong dalawang yan. Ito yung visibility. Kung gaano kalinaw yung kita mo from outside. Ano ko yung ganyan yun. Ah, from inside. Sa I R R tsaka U V R, pareho lang sila. ninety-five, ninety-five, ninety-nine, ninety-nine. Pero pagdating ko sa total solar energy rejection, sa heat, eighty-six versus ninety-five.
Ano mo sabihin nun?
Ang category ng minivan ay nasa full size, kaya six five tayo para sa premium.
Kaya lagyan nila ng cover, yung steering wheel, and yung upuan. Uh, piniprepare na nila yung sasakyan for tinting.
Bali, ang ipapalagay natin dito sa windshield and sa first row is a medium tint. Then sa second row dun sa sliding, and yung sa likod ay dark tint, super dark. Para less yung ano, yung pasok ng init. Uh, okay sana kung clear tint. Ang problema lang is masyadong kita from outside and also, uh, mahina yung filtration ng ano, clear tint compared sa mga medium or dark. Yan, nilalagay ni Kuya ng ano, plastic para iwas basa. Yan, nilalapat muna ni Kuya yung ano, yung film. Nilalapat muna nila from outside para pag transfer sa loob, sukat na sukat na. Yan, yan, nilalapat na nila yung tint sa loob. Nahagod na nila. Nilinis muna ni Kuya yung ano, yung paglalapatan ng film. Ayan. So once uh, malinis na, naka-ready na yung glass or yung window, sa kanya ilalapat yung tint.
Ayan yung naka super dark. Nakalapat na. Then ito yung wala pa, wala pang tint.
O, yung likod na una ikaw.
Kaya ang tawag dyan? Infrared o ano, heater lang.
Heater.
Heater. Yan, meron silang ano, heater para mas mabilis matuyo yung ano, yung tint, yung pagkakalapat. Kaya ilang days ang ano, hihintayin
Ah,
para pwede nang ibaba yung window?
ah, three days.
Three days. Oo. Ngayon sila, heater. Dumainit naman sa Pinas. May ano, may natural heater. Bali yan yung wala pang ano, wala pang tint. Medyo madilim na rin. Tapos papatungan pa namin ng ano, super dark.
Oh my gosh, super dark na siya sa likod. From second row lang naman hanggang third row.
At, at least mas ano na, mas lalamig na yung sasakyan sa loob. Para iwas ano, iwas bukas.
Ah, opo. Nakalock naman po yung lahat, sir.
Hmm.
Tapos yung warranty natin, sir, nandito.
Ah, okay. Ah, okay.
May scan na lang, sir. Makikita.
Ah, may ganyan pala. Parang yung dating mga paggawa namin, parang wala akong natanda may sticker na gano'n.
Oo. Ngayon lang po kasi nilabas.
Ah, recently lang.
Kung may details lang kung kailan in-install, mga ganun, tsaka kung anong ginamit.
Opo. Tapos, um, bukas, pabilad lang there, sunlight, tapos para matuyo siya.
Hmm, para mas madali.
Ah, para mawala yung mga watermark, sir. Ah, kung mapapansin nyo, meron yung mga ano, sa loob. Mapapansin nyo kasi mamaya, pag lumabas kayo, medyo maliwanag.
Oo. Parang may, may, may tubig-tubig pa.
May tubig-tubig pa po.
Mm.
Uh, normal lang siya.
Mm.
So, kailangan mo bilad din.
Mm. Ah, okay. Three days na bilad.
Lahat naman. Yes po.
Ah, okay.
Ang cure time talaga ng X P M, sir, forty-five days. Ah, para mawala yung mga tubig-tubig unti-unti.
Ah, okay. Pero yung ano, yung pagbaba, three days lang pa yun.
So, yung pagbaba ng bintana, three days.
Three days na continuous yung bilad sa araw. Ah, okay. Yan. Madilim na sa loob. Tinted na. Ito yung unang pangalan. Tama ba? Tama. Ah. Ito si, ano, si Kuya, Kuya Patrick.
Jason po.
Kuya Jason and
Alja.
Aljan, Kuya Aljan. Ayan, sila yung mga nag, ano, nag, nag-install ng tint kay Kiki. Hmm. After ng installation, um, nagra-run uli sila ng checks dun sa sasakyan para ma-make sure na yung mga gumagana before installation is gumagana pa rin after ng installation ng tint. Check nila yung ilaw, wiper, aircon, basta yung mga functions ng mga ano, ng mga equipment. Except sa window, hindi nila mag- matetesting yun.
Opo. Ano po yan? Ah, ano po, builder kami. Tapos, kung ano yung kulay na gusto namin, yun, pinabago namin. Yeah. Sige po, bye, kuya. Bye na ako. Diyan kami nagpa-install sa High Grounds Car Accessories dito sa Silang, Cavite. Bye-bye! Okay, nakakapanibago.
Parang mak- parang makulimlim na lalo.
Maliwanag. Ganito naman din. Hindi naman talaga tayo maninibago dapat. Kasi sanay na tayo sa ibang sasakyan.
Hmm.
Ganito yung tint namin.
Maliban dun sa ano, maliban dun sa dark part. Pero yung dark, super dark naman natin is dun sa likod.
Oo.
Kaya madilim na. Parang gabi na yung likod.
So, ayan, naglagay din pala sila ng sticker sa gilid. Nakuha na mo ba ng video to?
Oo.
Naglagay din pala sila dyan para maiwasang mapindot ang Window. Uy, malamig na ang aircon! Hindi, malamig talaga kasi yeah, ginawa kanina, ay nilagyan ng freon kanina yung aircon namin. Dinagdagan. Man tawag. Tama ba yung mga term?
Ito yung tint ko. Yan ay medium. Ito yung super dark. Ayan yung difference. Tapos, ito yung sa labas. Ayan, difference nung tatlo.
Nahugot yung dashcam. <laughs> Hindi lang, hindi lang dashcam. Buo. <laughs> Pati ito natanggal. Ayun o. Tanggal. <laughs> Ayun yun. Nahugot dito. Ayun, saan na ba? Ito, ito, ito. Natanggal. Yung pinaka-clip niya. Naiwan doon. Ano nabali? Parang ano naman siguro nabali. Ito, naiwan. Naiwan. <laughs> Naiwan. Ina-adjust ko kasi itong camera. Tapos pag-adjust ko, natanggal siya lahat.
Yan, sinira.
<laughs>
Dinagdagan yung aking ano, gagawin.
Ha? Ganyan talaga. Oh. Design. Ay, lamig! K P, lamig oh. Number one lang yan oh. Number one, malamig. Malamig, hindi, malamig talaga siya ngayon. Kasi bagong, bagong lagay ng freon.
Bagong, bagong karga eh.
<laughs> Bagong karga ng freon. Ano ba yun? F ba yung freon?
Yeah, F.
So, it's freon.
Free.
Malamig pag bagong karga. Oh, oh, nanunusok. Ito mo, lamig ng kamay ko. Oh.
Hindi makita sa likod.
<laughs>
Alam mo, wala na.
So, nagpadala si uh, builder ng A C technician dito sa bahay para ayusin yung ating air condition. May papalitan na, um, assembly ng hose sa high pressure daw. Bali, somewhere dito yung may problema dun sa luma natin. May dala ng ano, uh, spare. Isang buo na yan. Normally raw dito nagkakaproblema sa part na to. Pero dahil ano, uh, rubber lang siya eh, rubber. Tapos iba yung pagkaka-crimp. Hindi basta-basta ano lang to, yung hose clamp. Naka-crimp, naka-crimp talaga.
Medyo mahirap dukutin sa, sa ilalim. Puro ano kasi, puro bend. Kailangan mailabas, mahugot natin. Ah, may ano na kasi, may langis-langis. Okay, bigay. Dito yung ano, salarin. Kung bakit napaagas yung freon natin. May trace ng langis. Babalik na yung ano. Sasalpak na uli yung bago. Pamalit. Leak test muna tayo.
Pag kulang na sa freon to, maingay ang ano nito eh. Compressor.
Compressor. Um, anong ano pala kuya? Anong freon yung gamit? one three four A.
Lahat naman yung
four one three four A.
Sa wakas, malamig na ulit sa loob ni Kiki. May tint na tayo, may aircon pa. Hindi na pawisan tuwing nasa biyahe. Hanggang sa susunod mga ka-K L. Kita-kits sa next vlog. This is the K L Vlogs.